Somewhere over the rainbow, way up high, there's a land that I've heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, skies are blue, and the dreams that you dare to dream
You bastard bitch girl, get back here, I will kill you.
Ah, salamat, nakatakas ako sa asawa ko.
really do come true.
Ayaw niyang may anak. Ay, kawawa mo naman, anak, Sophia.
Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me.
Pangalan mo, Sophia. Natakas ako. Alagaan mo itong anak ko.
Where troubles melt like lemon drops.
Ang init naman. Saan ba tong tao ba?
Madam, madam, madam!
Oh, saan ka ba galing? Parang pagod ka. Ano yan?
May, may binaril na babae.
Ha? Ha? Anong babae?
Tapos inabot niya sa akin tong anak niya.
Ha? Ano yan?
Bata po.
Oh, anong gagawin natin yan?
Kamukha niyo pa nga yung babae.
Kamukha ko? Sus, wala akong, wala akong kamukha.
Binaril siya.
Ako lang.
Kawawa naman yung bata, walang mag-aalaga.
O di alagaan mo.
Ako po yung mag-aalaga dito.
Ay, akin na. Ampunin ko yan. Akin na, patingin.
Sige po.
Patingin mo sa bata. Oh, oh, may pangalan.
Itong babae. Sophia po, Sophia yung pangalan niya, madam.
Oh, oh yan. Ito ng pangalan niya. Ay, ang ganda naman tong bata. Oh, mula ngayon, ako na mag-alaga sa'yo ha, Sophia. Oo, totoo. May kambal ako. Pero, okay lang. Kasi, iniwanan ko yung asawa ko dahil siya nang naging asawa niya. Kasi, sadista yung lalaki na yun. Siya nang nagpaanak sa kapatid ko. O ngayon, akin ka na ha. Buti na galing ako sa pagbaril. Anak? Nasaan ka ba, anak? Anak? Ikaw to? Anak? Ah, huwag mo ako iwan, anak, ha? <laughs> Anak, anak ko.
Asan yung anak ko? Nandito pala. Tumago ang anak ko. Nandito. Hmm, dito ka ha? Hmm, dito ka sa akin. <laughs> Mm-hmm. Anak ko. Oh.
Oo, oh, andyan pala yung babae niyan. Dalhin niya sa mental.
Ayoko, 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 ayoko sasama.
Dalhin sa mental yan.
Henry, nasaan ka ba?
Yes po, madam.
Henry, saan ka ba nanggaling? Kanina pa ako hanap ng hanap sa'yo.
Naglilinis, naglilinis po ako sa garden natin.
Ang tagal mong lumapit sa akin. Sunduin mo na si Sophia sa school.
Sige po, madam.
Bilisan mo, nagantay na yung bata.
Teka lang, Sophia. Bakit di ka naka-school uniform?
Ah, Yayo, may summer outing kasi kami ng mga friends ko eh.
Ha? Kaya alam ng mama mo, may pasok ka ngayon. Mayayari ako nito.
Siyempre, hindi mo sasabihin, di ba? Pero huwag ka na mag-alala, Yayo. Ako na bahala.
Ikaw talaga, Sophia. O sige, basta ikaw bahala sa akin na. Ha?
Oo na, Yayo.
Mayayari ako kay mama mo. O basta, agahan mo ha.
Oo, basta dito mo lang ako aantayin. Mga kapon siguro. Pwede mo na ako antayin. Basta, antayin mo ako, ha?
Oo naman, mayayari ako kay mama mo pag hindi kita kasama. Sige na, bisa mo na.
Bye-bye, Yayo. Thank you!
Mag-ingat ka ha.
Sir, mauna na po ako kasi yung yayo ko nag-aantay na po sa akin, nag-aalala na po sa akin.
O sige, basta diretso pag-uwi ha. Ingat.
Opo, sir. Thank you po.
Tagal mo ng batang yun. Anong oras na? Mayayari talaga ako sa mama niya. Sophia?
Yayo.
Oo, oh, Sophia, buti nandito ka na. Anong oras na, oh?
Eh, naplatan kasi yung sinasakyan namin eh.
Ano ba yan? O, halika na, umuwi na tayo. Akin na yung bag mo, akin na yung bag mo. Napagalitan na tayo ni mama mo, gabi na.
Oy, Yayo. Ba't ang tagal nyo? Ngayon lang kayo nakarating. Saan ba kayo galing ni Sophia?
Madam, nagkaroon ng problema yung sinasakyan nilang service kasi nagkaroon silang biglang outing. Eh, alam mo naman yung anak mo, hindi ko mahindian.
Wala akong alam na. Ano ba yung pinagsasabi mo? Anong outing-outing na yan?
Hindi mo ba alam yun, madam? Hindi ba sinabi sa'yo ni Sophia?
Tama po yun, Mami. Nagkabiglaan po kasi nagaya yung mga classmates ko eh.
Ay naku, Sophia. Anak, huwag kang magsinungaling ha sa mami mo. Masama yun.
Paano si Aling Emily? Aling Emily?
Oo? Sino ka?
Ako po si Henry.
Henry?
Yung pinagbigyan mo ng anak niyo, sa si Sophia. Natatandaan niyo po ba ako?
Anak, wala ako alam.
Nung gabing binaril kayo at binigay niyo sa akin yung anak niyo. Dahil sa takot ko, inilayo ko siya sa, sa iyo.
Kanta ako dito.
Dinala ko po siya sa kapatid niyo, kay Aling Amelia.
Kapatid?
Opo, ako yung nag-aalaga kay Sophia ngayon. Saka huwag kayo mag-alala, Aling Emily. Nasa mabuting kalagayan ng anak niyo.
Alis! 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 Kakanta ako eh.
Hindi niyo po ba naalala?
Wala ako alam dyan. Kakanta ako.
Tawagan ko kaya si Sophia. Oras na para malaman niya na ang tunay niyang ina ay nasa mental hospital. At si Madam Amelia, yun ang kanyang foster parents. Hello, Sophia. Si, si Yayo Henry mo ito. May pagtatapat ako sa'yo, huwag ka sana mabibigla. Ang tunay mong ina ay nasa mental hospital. Ang tinatawag mo na mami na si Madam Amelia ay isa, nyo, isa mo lang na foster parents. Matagal ko na itong tinatago. Hindi na kaya ng dibdib ko na itago pa na matagal na panahon, lalo na't lumalaki ka na. Nasa tamang husto ka na ng edad para malaman mo ang katotohanan. Oo, Sophia. Para sa iyo din kapakanan to. Sige.
Oh, ano man anak?
May nabalitaan kasi ako. Wala kasi ako.
Balitaan? Ano yun?
Narinig kasi ako na hindi raw ikaw ang tunay kong ina.
Nako, huwag kang maniwala sa kanila. Ako ang tunay mong ina. Ano ka ba? Anak kita. Mga taong, mga naiingit lang yan sa'yo. Diba? Ganda mo. Lola ng tao. Hayaan mo na sila, anak. Huwag kang maniwala sa kanya. Tatawagan mo na ako, anak, ha? Basta, sabi ko sa'yo, huwag kang maniwala.
Nay,
Oo. Ano naman?
naguguluhan pa rin ako.
Bakit ka naguguluhan? Ano ba yung pag-iisip mo? Huwag kang magugulo dyan ng naku, kung ano-ano lang na iisipan mo eh.
Eh, ang dami kasi nagsasabi na hindi talaga ikaw ang tunay kong ina.
Ay nako, huwag ka nang mag-iisip. Ako ang tunay mong ina. Huwag kang magproblema. Ano ka ba? Iwaksi na yan sa isip mo na yung ibang iniisip mo na. Isipin mo ako ang nanay mong totoo. Ano ka ba? Bata na to.
Bahala ka na nga.
Bata na to. Ano-ano lang iniisip na to?
Mami, saan tayo pupunta?
May importante tayong pupuntahan, anak. Basta sama ka lang sa akin para malinawan ng kaisipan mo. Anak, nandito na pala tayo.
Ma, ano, napansin mo ba yun? Parang kamukha mo yun.
Anak, huwag kang magagalit ha. Oo. Siya ang tunay mong ina, anak. Kambal ko yan, anak.
Mami? Oo. Mami, bakit ganun? Nagsinungaling ka sa akin. Pinagkait mo sa akin yung nanay ko. Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Anak, huwag mo akong pagsalita ng ganyan. Tiniis kita mula sa maliit ka pang bata hanggang ngayon. Inalagaan kita. Buti nga sa'yo nalaman mo ang totoo mong ina. Siya ang ina mo, pero hindi mo alam kung anong buhay nangyari sa ina mong totoo.
Sinungaling ka!
Anak, patawarin mo ako, anak. Nasampal kita, anak. Patawarin kita, anak.
Sinungaling ka! Sinungaling ka!
Anak, patawarin mo ako, anak. Bahala ka na, anak. Basta, alam mo ng katotohanan. Sige na, uwi na nga ako sa bahay. Bahala ka dyan.
Nay? Ano nangyari sa'yo, Nay?
Sino ka?
Nay? Ako si Sophia, yung anak mo po.
Sophia, wala akong kilala. Sophia, alis! Alis ka dyan!
Nay!
Sino ka ba? Alis! Hindi kita kilala. Alis!
Nay, ako po si Sophia yung anak mo, Nay.
Hmm, wala akong kilala, Sophia.
Nay!
Sophia? Alis ka dyan! Ayoko sa'yo! Ayoko!
Kaya ko to, Nay.
<laughs> Sophia daw? Ha? Sino ka? Wala akong kilala, Sophia.
Kaya ko to. Anak mo si Sophia, Nay.
Bakit ikaw iyak?
Ano nangyari sa'yo?
Bakit ikaw iyak? Ah, alis ka dyan. Wala akong kilala.
Nay!
Hmm, wala ako.
Ako to si Sophia.
Wala akong kilala. Iniwan ako.
Matagal kitang hinanap, Nay.
Iniwan ako. Wala ako anak.
Nay,
Hindi, Nay. Hindi ako. Iniwan ako, anak ko. Hindi ko alam.
Nay, tagal kitang hinanap.
Bakit ikaw iyak? Hmm. Alis ka nga. Hindi kita kilala. Hmm? Sophia? Oh, iwan nga ako. Iniwan nga ako.
Nay, hindi pa ako patay, Nay.
Oh, la, oh, langit oh. Nandun sa langit, patay na anak ko. Wala.
Hindi, Nay. Buhay pa ako, Nay.
Hmm. Oh, Rayo, libre lang na ako, Sophia. Hahanap ako sa anak ko. Di ba ikaw laging kasama ng anak ko? Si Sophia?
Oo nga po, madam. Pero hindi ko alam kung nasan yung anak niyo. Baka naman may pinuntahan lang kasama ng mga classmate niya.
Saan siya nagpunta? Panay hanap ako kung saan. Ikaw laging kasama ng anak ko.
Madam, huwag kayo magsalita na ganyan. Huwag niyo akong pagbintangan. Kung ganyan pagbibintangan niyo ako dahil kay Sophia, aalis na lang ako dito.
Wala akong ibang...
Wala akong karapatan na. Anong gagawin ko kay Sophia?
Kayo ang lagi nagsasama ng anak ko. Nasaan siya nagpunta, ha?
Hindi ko alam kung saan siya nagpunta, madam.
Hanapin mo yung anak ko. Panay ako hanap ng anak ko pero hindi ko siya nakikita. Wala akong ibang...
Naku, madam, huwag niyo akong pagbintangan. Wala akong kasalanan dyan.
Saan yung anak ko? Wala akong ibang mabintangan siya na.
Nay? Kukunin na kita, Nay.
Hindi.
Pinayagan na nila ako na sa'yo na muna ako.
Alis ka, doon ka sa ina, isang ina mo.
Aalagaan kita, Nay.
Hindi, ayoko. Ayoko.
Magsasama na ulit tayo, Nay.
Hindi, doon ikaw, doon. Dito na ako. Doon ka sa ina mo.
Nay, kung hindi po kayo papayag na iuwi po kita, aalagaan na lang po kita.
Alagaan?
Oo, Nay.
Uy, alagaan daw nila ako. Uy.
Babantayan na lang kita dito, Nay. Hindi na ako aalis.
Ha? Alagaan mo ako, hindi nakaalis? Totoo yan?
Oo, Nay.
Mm, salamat! Mm, mm, salamat. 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 Salamat, anak.
Salamat rin, Ma.
Salamat, anak. Hindi mo ako iwan.
Over the rainbow, bluebirds fly, birds fly.